Mga Marlebab. So time check, alas 2 na ng madaling araw dito, no? So ngayon pauwi na kami, naghihintay lang kami sa bus namin. Wala pa yung bus. So alas 2 na ng madaling araw dito. Yung mga kasama ko. Yan, sila Marlebab, Najmul Bay. Marlebab, ito ni mga kasama ko sa katrabaho, naghihintay. Marlebab, kupal hal.
Kahe.
Ay, Malibubay. Aywa.
Okay.
I see you, Sambubay.
Assalamu.
So naghihintay kami sa bus namin, wala pa yung bus. So naghihintay pa kami sa bus namin. So andito na yung bus. Andito na yung sundo namin. At natagalan kasi ano, nagpagasolina pa. Ayan yung bus namin. Ayan. So, yan na, pasok na. Paunahan kami dito sa ano, sa malapit sa aircon kasi mainit, sobrang init na ngayon dito. Yala, yala, yala. Alright.
Lion King.